Mo muna. Ito ah.
Oh, sige na.
Dito mo i-focus.
Oh.
Lapit mo dito.
Oh. Ayan, si Elwin yan. Si Elwin yan, si Elwin. Si Elwin yan, si Elwin. Elwin yan ha, ang pangalan yan, si Elwin. Oh, tingnan mo. Oh, dito ako. Oh, oh. Orange water, gagawin pa.
Tingnan nyo ah. Bitin pa kasi. Saglit lang. Post lang. Ah. Ayun, kumukuha siya ng order. Orange. Ah. Dali mo, boy. At ako'y naiinip na.
Tingnan muna, banatan din yan.
Di ba? Tagal-tagal naman, oh. Kita mo, heart.
Tubig. And water, tubig.
Yun na, kinuha na yung order. Oh, dali.
Oh, tira-tira na. Oh.
Lapit mo dito.
Oh, yan, gago yan. Ano yan eh? Magna yan eh. Magnice. Si Elwin yan nagawa ha, si Elwin. Ang galing yan ni Elwin oh. Ang galing naman ni Elwin magawa ng kape. May ilong pa. May nguso pa oh, may nguso. Yak. Aha. Ganda, ang ganda naman.
Saglit, hindi pa tapos.
Ganda. Teka muna. Oo, oh, ako yan ha, gagawa niya.
Oh, sige na, ikaw na gumawa.
Ganun.